Ay, magandang hapon, Cheska. Kumusta ka na? Cheska, kaya ako nagpunta dito dahil may nakapanood ng videos mo at nag-message sa akin na ipaabot ko daw to sa'yo. Pambaon mo daw. At saka ito, meron din ibibigay si Daddy Frankie sa'yo, ha? Na sana, ayun, makatulong to sa'yo. Ayun, magandang araw, magandang hapon, magandang gabi po sa inyong lahat mga kababayan, saan man kayo naroroon, Luzon, Visayas, Mindanao. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ganon din po sa ating mga kababayan nasa ibang bansa, mga kababayan natin nasa abroad, mga kababayan nating OFW, doble ingat po tayo. Ayan. At syempre, sa Team Rise Above, shout out po sa inyong lahat. Ayan, kumusta po kayo? Ayan, mga kababayan, sa araw na ito, i-update ko kayo regarding po kay Cheska. Kukumustahin natin kung ano na nga ba ang mga pagbabago o anong nangyayari. Kukumustahin natin mga kababayan, kadahilanan po na may nag-message sa akin at napanood nila si Cheska, napahanga sila dahil napakasipag maghanap buhay. So nagpaabot sila ng kaunting tulong para sa bata. So mga kababayan, samahan nyo ko. Sana datnan natin siya sa kanilang bahay. Tara! Cheska? Opo. Ay, magandang hapon, Cheska. Kumusta ka na?
Pasok po kayo.
Ah, sige, sige.
Ate ko po yung tubig.
Ah, okay lang, okay lang. Sige lang. Oo, sige, salamat.
Pasensya na po kayo naman.
Oo. Hindi, okay lang. Oh, kumusta ka na?
Okay lang po.
Anong ginagawa mo?
Naglilinis po.
Ah, naglilinis. Ah, okay.
Tinutulungan ko po sila maglaba.
Ay, ganun. Okay lang, padikit tong mic. Ayan mga kababayan, pinasyalan natin si Cheska.
Kakaalis lang po kasi nung karpintero.
Ah, okay lang, okay lang. Bakit? Anong ginawa ng karpintero?
Pinapagawa po yung bubong namin po.
Ah, okay. Buti naman.
Upo po kayo.
Ah, sige, salamat, salamat. Kumusta? Kumusta ang pag-aaral mo?
Kape po kayo or tubig?
Ah, sige, hindi, wag na. Ah, bali, late na kaming nag-lunch eh. Upo ka muna, sige, ikaw di upo. Ah, kumusta ang pag-aaral mo? Pumasok ka ba ngayon?
Opo.
Ah, buti ano, kakauwi mo rin lang.
Kakauwi lang po.
O, kaya pala, no? Asan mama at papa mo?
Nasa trabaho po.
Nasa trabaho sila. Good. Kaya kami pumunta dito kasi may May nakapanood ng videos mo, tapos nagpaabot ng kaunting tulong.
Ah.
Ano nang pinapagawa nyo?
Yung ano po, yung sa bubong po. Medyo po ano po kasi butas-butas na po. Yung tulong po na binigay niyo, pinang-ayos po ng bubong. Binigay ko po kay mama po, tapos pinaayos po.
Ah, nagpaparenovate kayo.
Opo.
Oh, thanks to God naman. Buti naman at maganda yung napuntahan, no?
Opo.
Tingnan nyo yun mga kababayan, napakabuting bata talaga ni Cheska, no? Kasi kung iba-ibang bata yan, yung perang kinikita nila. Although napag-usapan namin ng mama ni Cheska na pag nagkakapera may natatanggap is binibigay sa bata. Pero binigay mo pa rin sa mama mo.
Opo.
Bakit mo binigay?
Kasi po, medyo naaano na rin po ako dito sa bahay. Naaawa po kasi malapit na po rin magtag-ulan po. Medyo butas-butas na po yung bubong. May mga natulo po, nagbabaha po dito sa loob.
Ah, oh. Ay, grabe. Ano, napaka-responsableng bata mga kababayan. At hindi niya iniisip yung, 'di ba, yung ibang bata kasi pag nagkapera sila, isip nila damit, panluho, gadget. Pero si Cheska mga kababayan, kakaiba. Iniisip niya yung pagtag-ulan na daw. So, okay naman. Pero tapos na, hindi pa.
Hindi po, inaayos pa po.
Inaayos pa, mga ilang araw pa gagawa.
Mga ano pa po yan, tatagal po ng 1 week pa po.
Ah, kaya palang kalat-kalat yung gamit, no?
Kakaalis lang po kasi ng karpintero po.
Ha?
Kakaalis.
Kaalis lang. O, pasensya ka na kung naistorbo namin ng ano.
Okay lang po, Dad. Tapos tinutulungan ko rin po maglaba sila ate. Tinutulungan ko po maglaba.
Maglaba. Sino, mama mo?
Kaya makalat din po, opo. Sila ate po.
Oo. Marunong ka rin maglaba?
Tinutulungan ko rin po magsampay-sampay po.
Ah, okay. Kumusta naman ang ano, pagtitinda mo ng chicharon?
Okay lang po. Hindi po ako masyadong nakapagtinda ngayon kasi po ano, pumasok po ako.
Ah, oo. Kailan ka magtitinda ulit?
Siguro po pag ano po, pag nag, ano po, suspend ulit. Kasi minsan po, di ba mainit po.
Oo.
Marami pong nahihimatay.
Ah, sinisingit mo pagtinda ng chicharon pag suspend yung klase.
Opo.
Tsaka Saturday, Sunday.
Opo.
Oh, ang galing talaga, no? Bukod sa ano, Cheska, ano yung mga, syempre bata ka pa eh. Ano yung mga hilig mo?
Yung sa sports po.
Oh, sports. Ano yung sports mo?
Yung sa basketball po.
Mababasketball ka. Magaling ka ba mag-basketball?
Sakto lang po.
Ah, sakto lang. Pwede ba kami manood? May, ano yun? Sino mga kalaro niyo, mga babae din?
Minsan po lalaki, yung mga mas matatangkad pa po sa akin.
Ay, ganun. Oh. Okay. Matagal mo nang ano yan, ginagawa makipaglaro sa...
Opo, matagal na po. Mga 6 years po, 6 years old po or 7.
Ano yun? Hilig talaga?
Opo.
Oh.
Namana ko lang po ata.
Namana. Kanino?
Kay Papa po.
Ah, magaling basketball ba papa mo?
Opo.
Saka nga po pala, Dads, pag hinanap po ako dun sa may tunnel po, ano, hindi na, madalang na lang po kasi ako magtinda dun, nagagalit po kasi si Papa. Nagdadalaga na po ako, kaya dyan-dyan na lang po sa palengke sa malapit na matitindahan po dito.
Ah, ganon.
Opo.
Oo. Tama yun. Medyo iwas ka na dun sa mga liblib na lugar kasi tama yung sinabi ng papa mo na yun. Kasi para sa ano mo rin yun, kasi alam mo naman ang panahon ngayon, doon ka na lang magtinda sa mga matao.
Opo. Tsaka medyo mainit din po doon, delikado po. Baka po anong mangyari, malayo pa po sila mama at papa.
Oo, okay. Basta kung ano yung payo ng mga magulang mo, sundin mo lang. Second, tsaka yun. Secondary, nandyan kami, mga pasyal-pasyal sa'yo. Basta ang payo ko lang, yung pag-aaral mo. Huwag mong pababayaan, no? Kasi yun ang importante. Kumusta mga kapatid mo? Nasaan sila?
Okay naman po. Yung isa po nagbi-business po sa labas. Tas yung isa po, yung ano po, ice coffee po.
Ah, okay. Anong business niya? Ang galing. Talagang ano, no? Kayong magkakapatid, kanya-kanyang isip kung paano maghanap ng pagkakakitaan.
Tas yung isa pong ano, yung panganay po, magtatrabaho po ata mamaya.
Magtatrabaho.
Opo. Pahinga po ata siya muna mamaya.
Ano?
Pahinga po ata siya mamaya. Tapos ano, kinagabihan po, magtatrabaho na po uli siya.
Ah, okay. Ano trabaho naman niya?
Ano po yun eh, sa Mitsuba po ata.
Buti, sisipag ninyo magkakapatid. By the way, ang reason kung bakit ka namin binalikan dito, pinuntahan, ayun, update yung mga kababayan natin na sumusuporta sa'yo at may nagpaabot ng kaunting tulong, pambaon mo daw sa school. Ayan, teka lang, kunin ko ha. Cheska, kaya ako nagpunta dito dahil yon, may nakapanood ng videos mo at nag-message sa akin na ipaabot ko daw to sa'yo, pambaon mo daw kasi natouch sila sa'yo. Napakabata mo pa pero naghahanap buhay ka, titinda ka ng chicharon kahit mainit. So, may pinapabigay sa'yo. Pero mga kababayan, ang kababayan natin nagpaabot ng tulong nasa abroad at hindi na po siya nagpabanggit ng pangalan. Kaya kabayan, maraming maraming salamat po sa pinaabot mong tulong para kay Cheska. Hindi nyo man po ako kilala pero pinagkakatiwala ninyo ang pera ninyong pinaghirapan para paabot kay Cheska. So Cheska, 1,500 yung pinadalang GCash para daw sa pambaon mo.
Maraming salamat po, Dads. Hindi dahil po sa inyo, hindi po namin mapapagawa tong bubong. Yung kinikita po kasi ni Mama at Papa, sakto lang po sa amin pangkain at pangbaon po sa araw-araw po.
Oh, salamat. Ganun, huwag kang mag-alala. Basta yung sinasabi ko, pray lang, tiyaga lang. Hindi lang yan ang mga blessing na matatanggap mo. Basta magpakasipag ka lang parati, no? Tuloy-tuloy lang at ang buhay nga natin, hindi araw-araw ganito. Kung medyo nahihirapan ka ngayon, tiis lang, tiyaga lang, no? Tapos, pagka ganitong ano mga, usually anong oras dating ng mama at papa mo?
Mga ano po, 6:00 po siguro.
Mga alas 6 pa.
Opo.
So pagdating nila, nakapagsaing ka na, nakapagluto na.
Nagawa ko na po yung mga kailangan kong gawin po para
Nagawa mo na yung mga trabahong bahay. Oo, para hindi na rin masyadong ano, no?
po pagdating nila mama at papa, pahinga na po sila. Kakain, tas pahinga na po.
Marami bang ano, maraming butas na yero, marami pang gawain sa bahay?
Marami pa po yun.
No?
Tapos dito po, marami pa rin pong tatapusin.
Di bale, unti-unti matatapos din yan, no? Tsaka ito, meron din ibibigay si Daddy Frankie sa iyo, ha? Na sana, ayun, makatulong to sa iyo. 5,000.
Thank you po, Dads. Malaking halaga na po ito para sa akin. Napapangkain po namin sa araw-araw. Hindi na po masyado kailangan magtrabaho nila mama at papa. Napapaayos na rin po yung bubong.
Tama lang. Basta unti-unti lang, no? Pagpasensyahan mo na, pero basta laging nandito lang kami. Kumusta naman ang ano, lolo't lola mo?
Si Lolo po, okay lang po. Pinapasyalan ko naman po siya doon pag Friday, pag galing ko pong school, tas pag uwi ko po.
Nasaan ang lolo't lola mo?
Si Lolo po andun po, taga doon po siya sa Tagaytay.
Nasa Tagaytay ang lolo mo.
O umuwi po ako doon para po bisitahin siya kasi minsan ko na lang po siya makakasama.
Lola mo?
Si Lola po wala na eh. Siguro hanggang miss ko na lang po siya.
Ay, wala ka ng lola.
Tsaka kaya po sila mama tsaka sila lolo po, lahat ng mga importante po sa buhay ko, sinusulit ko na po, gumagawa na po ako ng mga memorya.
Bakit?
Kasi po, malay mo, ano, ganun. Kaya nagdadasal po ako palagi para po mas mahabang ano pa po, mas mahabang pagsasama pa po.
So ibig sabihin wala ka ng, ang pinapasyalan mo sa Tagaytay yung lolo mo.
Opo.
Tama yung sinabi mo habang nandyan pa sila kasi lahat tayo hindi natin alam, no? Ang lalim naman ng ano mo, ang lalim ng Isip mo, no? Advance, ibig kong sabihin advance. Yung sabi niya mga kababayan, eh, habang nandyan pa sila, sinusulit na niya yung moment, pinapasyalan daw niya yung lolo niya. Which is true naman kasi hindi natin alam yung buhay natin, no? Close din ba kayo ng lolo't lola mo?
Hanggang, opo, close po kami nun.
Gaano kayo ka-close ng lola mo?
Siguro po ano, si Lola po, sobrang close ko po nun, katawanan, kasama ko po siyang mag-joke or magluto minsan, ganun po. Pero
Ilang taon na wala ang lola mo? Ilang taon siya?
ano po, nasa ano po yun, 52, 52 po.
Ah, bata pa siya nung namatay. Ano kinamatay niya?
Ano po yung sa diabetes po, sa lahi na din po kasi yun.
Ah, lahi.
Opo.
Oo, kaya pala nakwento niyo sa akin, may diabetic din yung mama mo, no?
Opo. Kaya po iniingatan po namin. Once po na ano, na minsan po may masamang mararamdaman si mama, kami na po yung gumagawa ng paraan para maging okay. Kami na po yung magluluto sa kanya, kami na po yung gagawa sa gawaing bahay. Si Papa po magtatrabaho na lang po, tas yung pera pong sasahurin niya po, ibibili po ng gamot para kay mama po.
Mataas na ba yung average ng sugar ng mama mo?
May, ano po, minsan po tumataas, minsan po bumababa. Kaya po minsan nagagalit po kami pag marami po siyang kinakain na rice po.
Ay, oo. Kailangan talaga, ano, diet na, no?
Opo.
Actually, alam mo kung bakit kita natanong kung bakit, kung gaano kayo ka-close ng lola mo.
Kailangan po.
Kasi ako, masasabi kong lumaki rin ako sa aking lolo't lola. Kaya napakasarap kasi yung bonding ng lolo't lola. Pero awa ng Diyos, buhay pa naman yung lola ko. 90 plus na siya. Malakas pa siya, pero medyo ulyanin na rin. Pero, ayun, gaya ng sinabi mo, habang nandyan pa sila, talagang gawin na natin yung best natin kasi hindi natin alam pag nawala na sila, hindi na natin maibabalik hanggang alaala na lang.
Buti nga po, Dads, meron pong mga record na ano, nagawa po sa amin si Lola. Meron din pong mga memory na picture po, ganun po. Yung dyan po, yung kakagawa lang po. Kasi si Lolo lang po nagawa nitong bahay.
Lolo ninyo ang gumawa nitong bahay niyo.
Opo. Siguro po ano, mga 5 years old or 6 years old po, ginagawa na po to.
Ah, okay. 6 years old ka pa lang.
Hindi, opo. Tapos hindi po siya natuloy kasi po nawala na po si Lola. Hindi niya na po kinaya. Dito po siya namatay tapos yun, dun na po siya inano sa Tagaytay. Binurol kasi po andun po yung lahat ng mga kamag-anak niya po.
Ah, kaya pala minsan nandoon ka.
Opo.
Oo.
Kasi si Lola at Lola po, nung ano po, simula nung nawala po si Lola, medyo nalungkot na po dun sa Tagaytay. Tapos po yung anak po nilang special child, syempre po ano po, siya po yung panganay, nahihirapan din po si Lolo na maghanap buhay. Kaya minsan po, yung bigay niyo po sa akin na tulong po, binibigyan ko rin po si Lolo.
Napakabait mo naman. Ah, binahagian mo yung lolo mo.
Opo.
Ilang taon na yung lolo mo ngayon?
Siguro nasa 72 po.
Oh, pero nagtatrabaho pa.
Hindi na po, andun lang po siya sa bahay. Tapos yung tito ko po, siya po yung nagtatrabaho, parang nagpapasakay po ng kabayo kasi malapit lang po dun sa ano yung bahay namin.
Ah, okay. Ah. Nakwento mo, nasabi mo may special child na anak si lolo mo.
Opo.
So pinakatito mo yung special child.
Yung tita ko po yun, yung panganay po sa kapatid ni mama po.
Ah, tita. Ah, special child nandoon.
Opo.
Kumusta na ang buhay-buhay nila doon?
Medyo ano, mahirap po. Minsan minsan lang po magkapera, mahirap po talaga.
Mahirap ang buhay.
Minsan po 'pag wala pong sakay or hindi nakakapagtrabaho, hindi nakakapagpasakay ng kabayo, ano po, wala pong pera na
Kaninong kabayo yan? Ayun yung mga turista, ganon? Yung mga namamasyal?
Opo, dun po yun ano po, buhay pa po si lola, binili na po yung kabayo para po meron po silang pakikinabangan po.
Ah, yun ang ano, sarili ninyong kabayo, yung kabayo ng lolo mo.
Opo.
So ang pinagkakakitaan is pag may magsasakay ng mga turista tapos, ano yun, magra-running o picture-picture lang? Ah, parang sa Baguio, ano?
Picture-picture lang po. Opo.
Malakas naman kita doon?
'Pag ano po, 'pag Sabado at Linggo po, malakas po yung kita dun.
Ah, may. Mm.
Tapos po nung naipon-ipon na po nila yung pera, bumili po ng ano po, ng babaeng kabayo para dumami po sila.
Ah.
Meron naman pong ano, bagong panganak, si lolo po, yung siya po yung nag-aalaga dun.
Mm. Buti kaya pa ng lolo mo alagaan.
Kaya pa po yun.
Okay. Ah, Cheska, nung nakaraang punta ko dito, napansin ko yung papa mo parang mahina. Bakit?
Meron na po siyang ubo po, ano po, siguro po 3 to 2 weeks na po yun.
Mm.
Pabalik-balik po yung ubo niya, eh.
Mm.
Opo, kaya nga po nag-aaral po ako ng mabuti, nagsusumikap po para po maiahon ko sila po sa kahirapan na 'to.
Okay. Oo, basta tuloy-tuloy lang ang laban, no?
Opo.
Kayong mga anak nila, ang pag-asa na nila. Kasi may kasabihan nga tayo na kung hindi ka man sinuwerte sa iyong pagpapamilya, baka sa iyong pamilya, which is kayo yun, ng mga anak ng kayong magkakapatid ang magtataguyod na.
Opo.
Kumbaga, magdadala ng swerte pag nakapagtapos kayo ng pag-aaral. Kaya pilitin mong makapag-aral, ha?
Opo.
Pilitin yung mga pagtapos. Kahit anong hirap, tama yung ginagawa mo, which is believe kami sa'yo kasi nga, gumagawa ka ng paraan para ano, para kumita. Kaya nga may mga blessing na dumarating sa'yo. Yun, iingatan mo na yung blessing na dumarating sa'yo, no? Which is alam kong kaya mo yan.
Opo, Dads. Ipaglalaban ko po 'to, Dads.
Oo, tuloy-tuloy lang, no? Ingatan mo yung pera mo at hindi na rin kayo masyadong magtatagal siguro.
Opo.
Ikaw na lang bahala magsabi sa mama at papa mo pag dumating sila.
Siguro po itong pera po ibibigay po ulit kay mama para po maano po 'tong bubong, Mapalitan na po uli. Hindi pa po kasi tapos.
Oo. Sa ganun lang, no? Ayan, bago ako magpaalam, gusto ko ay ikaw muna magpasalamat, magpaalam sa mga viewers natin.
Maraming salamat po sa nagbigay po ng malaking halaga na 1,500 po sa akin. Maraming maraming salamat po talaga. Tsaka sa inyo po, Dads. Hindi hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyo.
God bless. Sa lahat ng mga blessing na dumarating, pasalamatan natin si God, ha? Huwag natin kakalimutan kasi si Daddy Frankie ay kasangkapan lang din ng Panginoon. At syempre, yung binibigay ko sa'yo, galing din sa revenue ng mga videos na ina-upload natin, no? Kahit na hindi pa man tayo sumisweldo, pero kasi alam mo, ang sabihin ko sa'yo, para alam mo rin, no? Para alam din ng karamihan mga kababayan kasi unang upload ko pa lang, marami na akong nababasa na ang laki ng kinikita mo, 5,000 lang binibigay. Mga kababayan, pagdating sa YouTube, hindi po yan pagka-upload ko ngayon, sweldo na agad. Palipas muna tayo ng isang buwan. Kaya yung mga nagko-comment, although hindi naman ako nasasaktan doon dahil yung mga yon ay mga walang alam, hindi nila alam yung kalakaran. Hindi ganoon. At saka yung iba rin, akala nila 1 million views, 1 million na rin ang kita sa page. Hindi po ganoon mga kababayan, no? Although, yun, malaya kayo mag-comment kung anong gusto nyo dahil alam kong yung iba alam, yung iba hindi, no? Ayan. So, mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa akin, sa Team Daddy Frankie, at ganun din po sa Team Rise Above na walang sawang pag-support sa amin, lalong-lalo na sa kay Tita Honey S. At syempre sa ating mga kababayan na OFW, mga kababayan natin nasa abroad, maraming maraming salamat sa walang sawa na pag-support ninyo kay Daddy Frankie. Nawa po ay gabayan tayong lahat ng Panginoon at ibigay ni God pagkaloob sa atin yung mga pangarap natin sa buhay, lalong-lalo na kay Cheska. Sana matupad ni Cheska yung pangarap niya makapagtapos ng pag-aaral para ayon sa kanya, gusto niyang iahon sa kahirapan ng kanyang pamilya. Matutupad mo yun, anak, pag natapos mo pag-aaral mo. At saka ano, stay humble.
Maraming salamat.
Wag magbabago sa kabutihan mo, ha?
Maraming salamat din po sa inyo. Huwag po kayong magsasawang suportahan po si Daddy Frankie. Subscribe and like video and share po. Maraming salamat po.
Ayan. Once again, mga kababayan, Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan po, mabuhay po tayong lahat. Salamat po sa nagpadala ng kaunting tulong pinansyal para kay Cheska. God bless po and bye-bye.